XO 150, microbike, GY6 engine. Grabe daw ang kanyang aksaya sa gasolina. Kaya pumunta siya dito sa ating opisina para magpapalit ng jiting. Shout out kay idol natin, Sir Alex.
The best, the best.
Hinanap pa tayo dito sa Mangaldan, Barangay Bari. Yan, nalinis na natin yan. Papalitan natin ng jittings mga ka-idol. Mahiwagang jittings natin dahil ang karburador na ito ay nagre-range siya ng ilan yung kanya? Kilometer per liter niya, idol?
Ano, sir? Depende, pero minsan, pero usually nasa 10 to 13 kilometers per liter.
Para kang naka na.
Parang juice lang.
Para kang nakakotse.
Oo, mas
Nakamotor ka pero yung ginagasolinahan mo ay kotse. Parang ganon, no?
oo.
So, sa video ito mga ka-idol ay tuturo natin kung paano nga patipidin ang XO 150 na grabe yung kanyang aksaya.
Sobrang aksaya.
Yan. Ang kanyang jittings stock ay 107. Papalitan natin ng size 95 na jittings. Wala tayong ginalaw sa makina, wala tayong ginalaw sa kanyang panggilid. Ito lang yung magic jittings natin ang ipapalit natin para tumipid ang kanyang gas consupmtion. Alright.
Oh my God!
Sir, ay taga saan kayo, boss?
Mapandan, sir.
From Mapandan. Yan.
Pero yung motor, kinuha namin sa Pozorrubio.
Oh. Baka may gusto kang i-shoutout, idol.
Shout out dyan sa pamilya ng asawa ko.
Yun.
Oo, Pozorrubio, si mama, ate, tapos si nanay, tatay. At syempre, shout out din kila nanay ko dyan sa Mapandan. Nanay, tatay, uncle, auntie, o artista na anak nyo.
Yun. Oh.
<laughs>
Alright, mga idol, solid nating subscriber. Yan, kabit na natin. Brother, hawak mo.
Ayan.
Ano ba ta? Basta ka lang.
Nakita ko rin lang si sir. Actually, ako, nag-comment din ako dun sa vlog ni sir. Tapos, sakto dito lang pala sila sa malapit sa amin sa Bari, Mangaldan. Dito mismo sa Microbike Mangaldan branch. Kaya sa mga katulad kong merong motor na EXO 150, punta na kayo dito. Napaka-approachable ni sir. Hindi kayo magsisisi.
Alright!
Ayos. Oh, kasi ano, asawa.
Shout out sa asawa ni boss.
<laughs> Vlogger sila asawa sa ano, sa YouTube, pero yung
Ayan, medyo hindi pa na kwan. Mamaya pupunasan natin ng konti para mawala yung kanyang mga dumi. At sinabay na natin, nalinis na natin ang kanyang oil cleaner para makahinga ang ating karburador.
Nanay, pa-vlog.
Okay.
Tambanan ko, sir. Ayan po, kinakabit na po yung karburador ng motor ko. Ayan. Alright.
Vlog ka mo lang.
Ayan. May mga iba kasing mekaniko na pinagtanungan ko nito, eh nung nalaman nilang diaphragm, sabi nila, hindi na ma-adjustan o hindi na mareremedyohan yung gas consumption niya. Hanggang nung napadpad ako sa YouTube at nakita ko yung vlog ni sir na sila lang yung nakapag-adjust ng diaphragm. So, malaking pasasalamat ko sa kanila at nagawa nila ng paraan regarding dun sa issue ko sa motor na to na sobrang takaw kumain ng gas. Parang juice lang. <laughs> Nagre-range 10 kilometers hanggang 13 kilometers per liter. So, nakamotor ka pero sasakyan yung ginagasolinahan mo. So, yun. Pero wala akong masabi sa motor na to, ang ganda niyang gamitin. Ang sarap ibiyahe, hindi ka mabibitin sa paglusot-lusot mo. Problema ko lang talaga is yung sa gas consumption.
Pero since nagawa na ni sir, hindi na ako mamomroblema. Yan, kinakabit na.
Ikabit mo na dito.
Yun. So sa mga may problema na about sa gas consumption ng kanilang motor, punta lang kayo dito sa Microbike Mangaldan sa may Bari. Ano siya, malapit sa may Big Bros Outlet o kaya yung bayaran ng Cenpelco. Yun yung landmark. Pero along the highway lang kaya malapit lang at madali nyong hanapin. Yun. Medyo masikip lang talaga. Ayos natin.
Dito talaga to.
Yun. Yun. May pasok na mga ka-idol. EXO 150.
EXO 150. Yan. Sa mga katulad kong hindi masyadong marunong sa ganito, punta na dito. Yan. Basta makita nyo to. Yan, Microbike Bari Mangaldan. Dito lang, highway lang siya. Yun. At ayun ang finished product. Tapos na. Napaka-responsive. Ayos. Si Sir. Anong pangalan niyo na, Sir?
Jeff, Jeff Motovlog.
Si Sir Jeff Motovlog. Oh. Siya lang ang alam kong ano, mechanic na nakapag-adjust ng diaphragm na carb.
Oh my God!
Wow! Parang ako yung nag-vlog, ah. Parang ako yung vlogger.
Okay lang.
Hello, sir. Oh. Maraming salamat sa pagkumpuni ng motor. Ngayon, hindi ko na problema ang sobrang aksaya na gas consumption nitong motor na to. So, ano, punta na kayo dito. Bari Mangaldan, Microbike, Mangaldan Branch. Ayos. Good service.
Okay. Sa mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe my YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para laging updated sa ating mga gagawing video. Maraming maraming salamat, mga ka-idol, kung umabot ka hanggang dulo sa video ito. God bless sa inyong lahat. Jeff Motovlog. Ciao!